Okay, basi bala nga, di lang mabal-an nga wala mi, di mi makapakilo, wala mi bakal bugas.
Ay, mayo na. Ti basi madula to? Gintago mo ang ginhatag nga kwarta? Ti may ginhatag ko to bugas to nga sa sako.
Salamat, salamat.
Ay, ay. Kamo ka na.
Tagaan ka pagkain kinabuhi.
Ang ipangamuyoon mo mga followers ko na makaluy-an pa sila damo nga blessing kag ang akon pa gid page, damo kamo nga tigulang na ginaano ko, ginabuligan.
Na well known na gali ko diri kay damo na kaguro nga naghatag ka ng 2,000 plus.
Ah, na well known ka na dire. Kay gintaga.
Nang kita ko man nila sa kwan.
Ti gina-monitor na nila. Kay kung pila ang hatag, gina-live ko gid na. Amo na ka sa naintindihan, naintindihan mo kung naga-live ko. Kay ang kwarta hindi halin sa bulsa ko ni. Halin ni sa mga sponsor, pamaagi man sa online. Ti that's why kung maghatag ko sa imo, mag-blessing, gina-live ko. Para makita nila. Amo na, o, gagoy. Ha? Makadto ta sa balay. Ti, ay, may pamahaw ko to. Charot lang. Wala. Ti amo na, o, diri mo ginkarga ginang scrap?
Oo, nangayo ko dito tubig.
Sa diin ka nangayo tubig?
Dito sa lapit sa Dilay Agay.
Ah.
Wala man dito. Nangayo ko bulig sa kagawad, wala man.
Ano?
Nangayo ko bulig ni Herbert Baker. Magpaano ng bomba.
Te?
Wala man lang.
Wala man lang? Ay. Ti ila man na iya, ano, wala ta may mahimo kung ano nang ila da amo na.
Sila magdaog. Buligan. Buligan ko nila.
Ahay. Bain na lang da sila, aga-live ko diri ho, ah. Oo. Bain na dang mga kagawad na. Ano, ano, ano? Nagdaog, agi boto. Dahil sa likod ay ano, day? Di ka gagi, oh. Ay, gamo ka lang na, oh. Ahay. Ay, di ka bug-at na. Bi, buligan ta ka tulod. Bi, ano na? Sige. Guyura. Oo. Ara na. Ay. Gaubo-ubo ka, ho. Ti ginkarga mo man ti ginang damo-damo mo nga scrap? Ha? Duha ka plastic?
Bi, ano na naman? Maagi sanay ka. Ay, kabug-at. Kabug-at man iguyod galing karito. Ay, kabug-at ka. Leo. Ay, ay, ano ni man? Dali lang gid, bi. Kabug-at sang karito. Agay. Yawan ka nito, hindi man ko ni kadaog. Ano ni man? Kabug-at man isang karito mo kada adlaw man. Tani nagkarito ka na. Ha? Ubos na, alwak ng tubig ito, te. Oh, ay, ala, naula pa. Te? Ahay? Yawan ka na guyod, naula pa. Ahay? Be, pasulod na ni sa balay mo.
Ay, sorry, day.
Nagkalaawak na niyo. Oo, naula. Yawan sa guyod, day. Ay. Gapo-apo man sa ba? Kakapoy, gali ko. Kakapoy maguyod sa karito. Kabug-at. Ay. Hindi na natin siga, di mo karito. Paway ka, Nay? Ha?
Ang ventilador, nagpisi ang ventilador.
Pila kamo di kabilog?
Lima. Ang isa ato dito matulog, oh, diri matulog, pero nang nagkadto sa iyang tita.
Ah, ano na mga plastic na, oh?
Kay kung magdako bala ang dagat, sulod diri. Kay butang sa plastic, ipatong sa bangko.
Dara, oh, ginhatag ko sa imo. Oo, bugas. Ara, oh, bre, bala.
Nami mo nga bugas?
Ha?
Nami nga bugas imong gidala.
Nami nga bugas, sinalipay ka, wala?
Salamat ko nga nakabulig ka sa
Gawawa ka, hindi anay maghambal. Paway anay. Nahapo ka?
Kay kuan, nagsulod sa karito.
Ay, napo siya. Kakapoy sang karito mo, Nay. Ha?
Kasiyam ko na hospital. Tapos, pagguwa ko, tagaan siya. Sa doktor, ipabakal og bulong.
Ha?
Nagbulig man ang doktor sa akon, bakal og bulong.
Bulong, doktor, naghatag sa imo. Ay, maayo kay pag-ospital mo, doktor ang naghatag sa imo.
Pero ubos na kay dugay na. 2017 o 2018, 19, pagka 19, COVID-19, wala na. Nagpahuway na ko din.
Pero na ano ka, na-ospital ka?
Oo. Kuan, December, February, March, April, pag kami na-ICU ko, siyam ka adlaw.
Sa regional hospital?
Sa Locsin.
Sa Locsin. Sino nagbantay sa imo?
Kunti sa, basta sa ICU, di man kabantayan. Di man pwede
Ti maayo kay nagbagsik ka pa.
Oh, naluoy siguro ang Diyos dahil may tatlo pa ka batang gisagod ko.
Ano kadagko sang bata ginasagod mo?
20, mag-20 na.
Ti ngaa ginasagod mo lang sila?
Hindi nagaobra na sa Dumaguete, pila man ang sweldo.
Ah, ti diin sila?
Tulog. Soltero na, 20 ang edad.
Ah, may soltero kamo di nga bata. Pero gahatag man siya sa inyo pagkaon.
Nagpadala sa, ano lang ang 200, 300 kay ano man, nagduwas man ila kaon.
Ano mo na, bata mo na kung apo? Diin ang Ah, sa imo nag-istar?
Sa akong hinablos. Oo.
Oh.
Ang iloy ginpatay sa utod.
Ah.
Gihatag na lang diri sa akon. Nga kay Auntie Nini lang ako, wala ko.
Ah, si Nini imo ngalan?
Oo. Ang tunay kong pangalan, Angie. Rumbo ko sa dalaga pa.
Ti ang bata na 20 anyos, pila lang edad ya pagkuha mo sa iya?
Kato si Rica, diri na gianak. Halin sa Manila. Mga 2 ka bulan, busong, gibusong siya, pagka 2 ka bulan, nanganak. Ako nagasto, kay wala man siya ibana.
Ti diin ka nagkuha sang gasto mo?
Nag-ipon ko kanang mag, ano, mag-scrap. Tapos, damo ko muhatag sa akon. Makakita sila, nagmudyot ko. Kuan ko ng scrap, may muduol 50, may 100.
Ay, ala, tuod.
Kahapon, naglakat ko kahapon. Sa atubang lang, gidul-ungan ko isa ka pinggan nga kan-on.
Ay, sa diin?
Dira sa Rodriguez.
Ay. Tapos yung kada panguha mo gali scrap, hindi lang scrap hatag sa imo, kwarta man. Amo to sa last time, wala ko kabalo sa imo. Nakita ta ka gaguyod ka karito, kagalunan. Tapos siling ko, kaluoy man ni, amo to ginbaklan ta ka bugas.
Ano to?
Tapos nagbalik, may nagbulig pa gid atong kwarta naman. Tapos ara naman, no, bugas naman.
Sino nang sakwat?
Ha?
Sino nang sakwat?
Ang nagakwat? Dira sa gwa, nagpabulig lang ko.
Ah.
Ti ari, hoy, dugang mo daw, oh. Ang 500. Di na, di ba?
Eh, ano mo? May ano ka gali? May tawag ni, may ano ka gali ga? Ti diin na ang imo pamilya nga iban? Bana mo napatay na?
1999 ko na biyuda.
Ah, biyuda ka na 1999. Di kanami kay tawhay ka pa. Ay, way na ko di gali sinsilyo. Ay, sipa na, bi, ho. Pila na, oh. Kay way na gid ko kasi sinsilyo. Abi ko may 500 pa ko di. Kay ari sa GCash. Pila na?
Isa.
Tatlo. Ay, dugang na lang na da. Kay way na ko sinsilyo kay ari sa GCash. Ha?
I-plete rin.
Ay, hindi ah. May plite ko di. <laughs> Ay. Oo. Di sige na. Maano ko, ano mahambal mo sa sponsor? Ano nga bulong kang ginapo ka? Kay basi may madam mabakal sa imo, mga ay may mapadala bulong halin sa gwa.
Pag may kuan ka na, hapon ko di ko kaginhawa. Biswitan lang ko ng aso. Ng salbutamol bala.
Oo.
Ng aso ikuan di. Tapos, nang antes magwa ko, may bulong silang gihatag, ipaaso. Ti wala man mi diri makina nga kanang ibulong lang dito ang aso.
Sa barangay. May ara na, no, nebulizer. Kadto ka sa barangay.
Sabi mo, sa tuod-tuod lang, kapila na ko nang bulig, baliwala lang. Hindi na ko.
Oo, hindi ka lang mag-drop sang pangalan ko kay ga-live ta. Bay-i lang na ta sila, pero nangayo ka, gin-best mo ang bulig mo. Anong may pangayuon mo nga bulig, aw?
Nang ano?
Ikadtuon ko si Kap. Updan ta ka kay Kap?
Hindi na, nakita ko na itong isang gabi, hindi raw. Daw, nahiubos wala ko nga. Pag ikaw gali makit-an. Amiga mi.